Bagong ligo ah. Bagong ligo na naman.
Bakit ay?
Fresh na fresh talaga siya eh. <clears throat>
Bakit? Ano naman kung bagong ligo?
Napakondisyon.
Tiya?
<clears throat>
Tayo? Tiya.
Ayos na ayos yan.
Ay nako, matulog ka na. Wala ngayon at ako'y sama ang lasa ko.
Bakit wala? Kaya nga ako hindi nagatulog, nag-aabang.
Ay, sos! Wala. Tulog ka na.
Ah, kunwari ka pa. Kaya ka naligo eh.
Tiya. Ay nako, ikaw ay matulog na at wala ka talagang maaabangan. Tulog na.
So, hindi ako matulog.
Ay nako, bahala ka kung ay matulog.
At aabangan ko yung showtime na maganda.
<laughs>
Yung showtime ang aabangan ko.
Matulog ka na at wala ka rin maasahan.
Hindi pa nga ako inaantok.
Hindi nga. Ay nako, ay may gamot na sa ganyan.
Ay di kung ayaw mo di, wag eh, matulog na ako.
Bahala kayo, tulog ka.
Walang pakialaman na. Huwag mo akong gising-gisingin. Feeling mo naman ikaw ay kwan. Kaya nga, matulog na.
Oh my God!
One week later.
Han! Gising na! Hoy! Hoy! Hoy, gising na!
No, no, no.
Gising na, magkape na! <laughs> Nakakalat pa rin! <laughs>